Kritikal ang kondisyon ng isang bata sa Pasig matapos umanong mahulog sa sofa. Nitong Lunes, humingi ng tulong sa barangay hall ng pinagbuhatan ang amain ng batang 2 taong gulang. Kwento niya, nahulog umano mula sa sofa ang bata. Nagpa-blotter naman sa Violence Against Women and Their Children o VAWC Desk sa kanilang barangay ang lola ng bata. Paniwala niya, sinaktan ng amain ang bata. Ayon sa VAWC, itinanggi yan ng amain. Tumanggi ring humarap sa GMA Integrated News ang amain ng puntahan sa bahay. Ang ina naman ng biktima, wala raw sa bahay nang mangyari ang umano'y pagkakahulog. Tumanggi rin siyang magpa-interview. Magkaiba naman ang kwento ng nanay ng bata sa VAWC at sa pamilya ng biological father nito. Kaya kakasuhan daw nila ang nanay ng bata at kanyang kinakasama oras na makuha ang resulta ng medical examination. Nasa intensive care unit ngayon ang bata. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.